Mula dito sa Oriental Mindoro, magandang araw kaibigan. Ngayon ay napagpasyahan namin pumunta o bisitahin ang aking nabiling lupa habang ako ay nandun pa sa abroad. Medyo malawak nga rin pala ito at may tanim na samot-saring prutas, karamihan, lansones, rambutan at may ilang puno din ng durian, niyog at maraming saging. Kasama ang aking buong pamilya, napagpasyahan namin dito na kami mananghalian ngayong araw dahil wala namang pasok kasama ang mga bata. Sa susunod na mga video, update ko po kayo sa ating mga prutasan. Mabilisan lamang po at pag-uwi namin ng hapon ay diretso na agad ako sa palaisdaan upang magpakain naman ng ating mga alagang ayama at sugpo. Dahil tapos na nga tayo sa paghuhulog ng mga similya ng ayama at sugpo, ang gagawin na po natin ngayon ay ang pagpapataba at pagpapakain ng ating mga similya. Ang proseso po ng pagpapakain at pagpapataba ng ating mga ayama at sugpo, ito po ay gagawin natin sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan. Matapos nga po natin itong mahiwa, ito naman po ay ating ihahagis palibot sa loob ng palaisdaan upang sa ganon makakain ang ating mga alagang alimango at mga sugpo. Minsan po ang ating pinapakain dito ay mais dahil wala naman po tayong supply lagi ng ating mga isda. Gusto ko nga rin lang pong kunin ang pagkakataong ito upang magpasalamat sa mga sumusuporta at patuloy na nanonood ng ating ina-upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay patuloy ninyong kaming suportahan sa ating i-upload na mga video. At sisikapin po natin na pagbutihin pa ang ating mga i-upload na mga video. At pagkatapos nga lamang po ng paghahagis natin ng mga pagkain ay nagpakita naman po agad ang ating mga alaga na nanginginain sa gilid. Ito po ay sinyalis na maganda ang buhay ng ating mga similya at mga payat na alimango na inihulog natin ng mga nakaraan. At pag-uwi naman po ng bahay, isang mabilisang fast forward lamang po mga kaibigan, ay nagluto naman po ako ng ginataang gabi na may sugpo. At tunay naman pong napakasarap nito, lalong lalo na at sariwa lamang po ang ating mga sugpo. Ikaw ba kaibigan, kumakain ka rin ba ng gulay na gabi? At kung oo, ano naman kaya ang pwede nating sunod na sahog maliban dito sa sugpo or hipon para maluto natin sa susunod nating edisyon? Mula dito sa Oriental Mindoro, ako ang inyong kaibigan at maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Maraming maraming salamat po kaibigan.